Yo, what's up? It's Teardrop. Yun, kakabalik lang. Medyo nakakapagod yung araw. I think two fifteen yata ako umalis. And then kakabalik ko lang mga six thirty na. Napamigay naman kahit papaano. Nung una medyo mahirap maghanap kasi nga siguro katirikan ng araw. Umabot ako ng Malabon, uh, Navotas. Umabot din ako ng Q C, Caloocan. Yan. May mga napagbigyan tayo dyan. Kahit papano nakakatuwa pag nakakita ka ng mga tao nakangiti. And yun, uh, marami akong nalaman mga storya ng mga tao. Like, yung iba, ang kinakabuhay nila, yung pangangalakal. Most nang nakausap ko, ang kinikita nila sa pangangalakal, two hundred a day. Imagine na two hundred a day. Pero, yung alam mo yung hirap na trabaho, tas two hundred a day. Pero meron pang isa, yun, uh, kumikita siya sa isang kilo ng seven pesos. So, most of the time, dalawang kilo daw yung nabibenta niya. So, imagine, uh, fourteen pesos. Sabi niya, swerte na daw siya kapag nakaka eighteen pesos siya. So, imagine mo naman. Sabi ko nga, paano mo pinagkakasya yun sa isang araw? Sabi niya, binibili niya lang daw kape at saka tinapay. Sabi niya, yung mga kamag-anak niya raw, inaabutan daw siya. Pero sinasabi niya, huwag niyo na ako bigyan. Ialay niyo na lang yan sa pamilya niyo. Which is nakakatas eh. Kasi si ano, Manong, matanda na siya, nanlilimos na lang siya sa kalye. Tapos ganun pa siya mag-isip. No? So, kung ikaw naliliitan ka sa sahod mo, naliliitan ka sa perang meron ka, imagine, fourteen pesos a day. Diba? Paano buhay nun? Napakahirap. Ah, uh, yun, meron naman isa sa Katmon yata yun. Nangangalakal din, so pinuntahan ko. Parang naghahalongkay siya ng basura. Ah, uh, kumikita naman daw siya one thousand, laki, di ba? In three days. So, nangangalakal siya. Hindi ko alam kung saan niya binibenta or something. Pero in three days daw, kumikita siya ng one thousand. So, medyo malaki yun. Yun nga lang, syempre, yung pagod, yung hirap, yung pag, uh, alam mo yun, nag, uh, ano ka ng basura, alam mo yun, medyo mahirap yun eh.
Thank you po. Salamat kuya.
Yeah, thank you, thank you, sir.
Okay.
Again, uh, gusto ko lang mag-thank you dun sa sponsor natin. Ayaw niyo magpa-drop ng name. Maraming salamat sa iyo. Uh, nakakapagod siyang gawin pero ang sarap sa pakiramdam. So, God bless you. Uh, ito nga pala, no, hindi ko to ginagawa or baka sabihin nyo, uh, tumutulong tas binibidyohan, pinipicturan para ano, para maraming likes or una, uh, kaya siya dinodocument para makita ng sponsor na sa tamang tao or paraan na punta yung kanyang donation. Yun lang naman yun eh. Pangalawa, syempre, malay natin dahil sa ginawa natin na to, maka-inspire tayo ng iba. Naggawin din to. Kahit maliliit na bagay, maliliit na tulong, Ang laki, ang laki ng nagagawa niya eh, no? Nakaka-inspire. Ang sarap din magbalik sa community paminsan-minsan. Kung kaya nyo naman, kahit sa maliliit na paraan. Di ba? So, yun yung reason kung bakit siya nakadocument. Again, yung mga tumulong sa akin, pag-repack, mga biniling items, yan, sa kasama kong nagmotor kanina, hindi ko na kayo the drop name kasi siyempre, alam niyo naman privado akong tao. Uh, pero alam niyo na yun kung sino kayo and laking bagay na may, may maraming willing tumulong sa akin dito. Pero thank you, na-experience ko na naman to. And soon sa Manila Street Club, baka gawin din namin to ulit, no? So yan, shout out sa Manila Street Club. Lagi namin to ginagawa sa Manila. Hopefully magawa namin ulit.
Thank you. Kaway po tayo. Thank you.
Ayun, thank you again. Especially sa sponsor natin, maraming maraming salamat sa iyo. Hindi to magiging posible kung hindi dahil sa tulong mo. So, saludo sa iyo. Maraming salamat sa tiwala.